Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo sa N B A playoffs dito sa Eastern Conference sa pagitan ng Boston Celtics at Cleveland Cavaliers. Game two kanina lang, kakatapos lang. Uh, nanalo ang Cleveland Cavaliers uh, sa Game two sa score na ninety-four to one hundred eighteen. So tinambakan ng Cavs yung Celtics mga bay, no, sa home court nila. Uh, hindi nga ito medyo nagustuhan ng mga fans at uh, nag-early exit nga yung mga nanonood ng live sa game na to. So nakaisa yung Cleveland Cavaliers sa home court ng Celtics, which is yun yung kanilang uh, goal na makaisa dahil nga lamang yung Celtics sa home court advantage. And uh, malaki yung chance na posibleng magsunod-sunod yung panalo ng Cleveland Cavaliers kasi yung games three and four eh babalik na sa home court mismo ng Cleveland Cavaliers. Okay? So tied na yung series guys, one, one apiece. So nanguna para sa Celtics si Jayson Tatum with twenty-five points, uh, Jaylen Brown naman with nineteen points, Al Horford with eleven points. So makikita niyo dito si Derrick White, lima lang yung mga naka-double digit sa scoring. Samantalang sa Cleveland Cavaliers naman, yung big three nila na sila LeVert, Garland at si uh, Mitchell, uh, nag-total sila ng seventy-one points silang tatlo. Okay, so nagambag-ambagan sila. So makita niyo dito si Donovan Mitchell twenty-one points, twenty-one si Evan Mobley at saka si Caris LeVert twenty-one points din. So abangan natin guys sa games uh, three and four kung uh, madedepensahan ba ng Cleveland yung home court nila or makakaisa din yung Celtics. Yun lang guys, maraming salamat sa panonood.